Ayan guys, magmamas tayo at hindi ko kakayanin yung amoy nung hole na ini-sprayan ko kasi nga puro tae yun. Ito guys, umpisa natin na buksan itong ano, hole. Kita nyo yung mga ipis. Ayan. Oh, ang dami oh. Kita nyo. So, spray tayo. Yan. Mga ipis dyan sa hole. Yan ang trabaho namin. Oh. Okay, spray kami dyan sa mga butas ng mga drainage. Kita nyo naman may mga tae-tae pa. Kaya, pero trabaho lang. Yan talaga. Ayan, na-sprayan na namin. Ang bantot. Grabe. Yan lang. Ganyan lang ang trabaho ko. Tingnan nyo naman. Yung mga ipis nagsilabasan na. Babalik ko ulit itong ayun, nagtakbuhan na. Wow, ayan, nagsilabasan na yung spray namin sa drainage. Napakadami. Yay, nakakadiri. At ang bantot pa. Tingnan nyo. Yan ang trabaho namin, taga-spray dito sa kumpanya na to. Napakaraming mga ipis. Ayan o. Takbuhan sila. Ini-sprayan namin ganyan. Mamamatay yan. Tapang ng gamot na linalagay namin, patay yan. Ayun. Hanggang doon yan sa dulo. Kailangan ma-sprayan yan. Yan yun. At ito, ayan, magbubukas tayo ulit ng drainage. Yung hole. Diyan yung nakatira yung mga ipis. Ay, ang bigat. Ang dami oh. Kita nyo? Ang dami. Naku, nang bantot-bantot. Eh, baho. <laughs> Ayun, no? Kita nyo? Diyan kami nag-spray yung mga hole na yan. Kita nyo? Yan ang trabaho ko. Kaya akala nyo, sarap-sarap ng buhay namin dito. Yan, nakikiamoy lang tayo dito sa hole ng drainage. Amoy tae. Kita nyo, may mga tae-tae pa. Oh, ang baho. Buhay nga. Yan, minsan papasok kami dyan sa drainage na to. Ini-sprayan namin para yung mga ipis mamatay. Bantot. Sa butas yan.
Nagsitaguan na. Ayun, dun sa butas. Ayan. Ay, tuwak mo. Ay. May mga tae-tae pa. Ayan. Baho. Ipis. Ayan, papaikot eh. Nawala. Ayan. So, another hole na naman. Dito na naman tayo dito sa mga hole na ito. Yan, dyan nakaparada yung mga ipis dito sa mga butas-butas na ito. So, buksan natin, guys. Ito. Buksan natin uli. Ay, ang bigat nitong bakal niya. Ayan. Amoy tae talaga. Itong trabaho na to. Ayan, ganyan lang. Talagang ganito yung buhay-buhay ko dito. Pag-spray. Namamatay kami ng mga ipis. Lalo sa mga yan. Bantot. May mga tae-tae pa. Diba? No choice ito. Trabaho natin to. Yan, pest control dito sa ano na to. Kumpanya na to. Yan, may mga tae-tae pa, oh. Baho. Yak. Kita niyo yun? Tae-tae pa, oh. Oh, di ba? Medyo malabo. Ayun, may tae-tae pa, oh. <laughs> Close up natin. Yan, mga tae-tae yan. Yan, mga ipis. Punta na naman tayo sa ibang hole na naman. Ayan, ito. At dito yan sa mga halaman na yan, may mga itlog ng lamok. Kailangan spray niyan. At dito, ayan. Ito, bubuksan pa to. At ayan, dito sa mga banyo. Yan sa ilalim. Doon. Tsaka dun sa mga hole na yan. Sa mga ilalim.
Diyan kami nag-i-spray. So, ayan. Bukas kami uli ng hole. Baho. Ayan. Kailangan ma-spray niya sa mga side-side niya para mamatay yung mga ipis. Yan, makapalibot. Ayan. Daming ipis sa loob. May mga tae rin. Baho. Ito pang isa. Buksan natin.
Hindi maitim na ito dito. Mas naman yan.
Ayan. So, sara natin. So, baho. Oh, ang dami. Ayan. Tingnan nyo, oh. Ganyan ang trabaho ng pest control. Kailangan chine-check yan sa mga hole kasi dyan nagtitira yung mga ipis. Napakadudumi niyan. Kaya kayo mga misis dyan, alam nyo na. Kailangan kapag nagluluto kayo, yung mga pagkain nyo, itabi nyo, i-ref nyo. Kasi pag gabi, lumalabas yung mga ipis. Ayan. Sprayan namin yung mga butas na yan para hindi sila manatili dyan, mamatay. Milyon yan. Nabasa na. Punong-puno ng tae. Baho. Oh, grabe. <laughs> Sarap. Parang papaitan. <laughs> Daming tae, oh. Baho. Yan, dyan namamalagi yung mga ipis. Remember, nakita niyo yan, di ba kayo nandidiri dyan? Tapos pupunta sa pagkain nyo, kaya magtakip kayo ng mga pagkain ninyo. Hindi, yan. Mga bakterya at viruses mapupunta sa inyo. So ayan, dito nakapalibot yung mga hole na yan. Kung hindi mo aagapan yan, talagang pupunta rin yan sa mga offices, mga mudir. Kaya inaagapan namin yung mga drainage tsaka mga hole na yun.
Ayan. Baho. Yung tae talaga nangangamoy. <laughs> Talagang mamamatay ka sa amoy. <laughs> So ito. Konti lang, wala. Na yan. Ito pa. Ayan, medyo marami-rami ito. Ayan. Bantot. Singaw. So, tapos na. Oh, ang dami. Ayan. Wow, ang bantot. <laughs> Amoy tae. Ayan. Ganyan ang trabaho namin, guys. Kahit na kumikita kami na malaki, yan. Sumusuot kami sa mga butas na ganyan. Naamoy namin yung mga tae-tae na yan. Ang bantot. Wow. Yan yun naman, no? Talagang no choices. Trabaho yan. Kailangan talagang labanan, amuyin. Hindi ka naman pwedeng hindi huminga dyan. Kaya maamoy mo. So ayan guys, tingnan nyo, nagsilabasan na yung mga kalaban. Ayan, namamatay sila sa sobrang bagsik ng nilagay namin. Ayan oh, ang dami oh. Eh, tingnan nyo, kaya kayo. Ayan. Naglabasan na doon sa drainage. Ang dami oh.
Linisin lang ano.
Ayan oh. Nako. Hindi lang libo-libo yan. Nagkalat doon hanggang doon. Ayan. Hanggang doon. Nako. Naglabasan. Woo! Grabe. Mamamatay yan mamaya. Yan ang trabaho namin. Pumatay. Killer. Kita nyo? Ayan oh. Ikaw ba naman pumunta sa pagkain mo yan galing sa tae. Naku, mabavirus ka talaga. Kaya kayo mga misis dyan, ingat-ingat kayo. Yung mga pagkain ninyo, tabi ninyo, tatakpan, lalo na paggabi. Payo ko lang sa inyo. Ayan oh. Dami.
Ayan, no, diba? Pero namamatay sila isa-isa kasi doon nga sa gamot na linagay ko. Ayan. So ayan guys, at dinemonstrate ko lang yung trabaho ko dito para alam nyo rin bilang isang pest control at trabaho ko dito sa Saudi. Ayan, technician kami dito sa mga offices, mga toilets, substation, tsaka power plant. Ayan, namamatay kami ng mga ipis. Ayan, napakadami. So, sana meron kayong nalaman dito sa vlogs natin, sa mga misis dyan na kailangan maging ano tayo, aware tayo lalo na sa pagkain. Okay? Yan, maraming maraming salamat po sa panonood. Enjoy watching po. Pobreng Kapampangan ulit. Yan. So tapos na akong nag-spray sa mga hole, sa mga butas-butas. So yan po yung trabaho ko dito sa Saudi. Para sa hindi nakakaalam at hindi nakikita na akala ninyo na ganyan lang ang trabaho ko. Mahirap po. Talagang pumapatay ka ng mga ipis, sumusugod ka sa mga butas na yan na amoy tae. <laughs> No choices. So, God bless po. Enjoy watching. Pobreng Kapampangan ulit. So ayan guys, nakita nyo, nagkalat dito sa CR yung pinatay namin ng mga ipis. Napakabisa ng mga gamot namin nilalagay. Ayan, kita nyo naman, di ba? Yan ang trabaho namin. So sa 12 taon ko na killer, ayan, san-san kami napupunta. Kaya ngayon, mag-aalas 6 na at pauwi pa lang kami. Kasi nag-spray kami dito hapon kasi mga mudir hapon na umuwi, hindi ka pwede mag-spray na may mga tao. Kailangan mag-spray ka na walang tao. Ayan. Kita nyo naman, napakadami mga ipis. Eh. Nakakadiri.
Hindi natamaan, hindi lumalabas yan. Natamaan
Napakadami, oh. Yay. Ito may mga trap dito. Pag pumunta sila dyan, matatrap sila dyan lahat. Dyan mahuhulog, tingnan nyo sa hole. Oh. Ayun ang dami. Hindi lang libo yan, millions. Dito, yan spray namin. <laughs> Ayan, buti na lang mayroon hole dyan. Lahat dyan sila mapupunta. Ayun, nagtakbuhan pa dun sa side na yan, oh. Kita nyo. Wow, ang dami. Oh! Ayan, oh, makikita nyo, nakakadiri. Wow, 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 wow. Ang dami. Oh! Ayan, spray namin. Kailangan ano yan. Mamamatay naman yan pag na ano nila yung mga gamot na linagay namin. Nandun yan. Doon nagsitakbuhan na. Ayan.
Patay. Patay silang lahat. Ayun, oh, nangingisay. Yan, matindi yung Sniper yung gamitin nyo guys na gamot sa mga ipis. Number 1 na pamatay sa mga insekto yan. Ah. Tsaka yung isa pa na Cypher Safe, yun. Yun ang gamitin nyo guys. Dalawang klase ng gamot. So ayan. Kita nyo, oh. Kaya dito sa ano, dami. Ayan, ayan, ayan. Sarap niyan <laughs> iluto, yung adobo. <laughs> Parang ano, kamaro. <laughs> Yung mga Kapampangan, yan, kinakain yan, yung kamaro. Pero hindi ganyan ha, guys ha. Pasantabi po sa mga Kapampangan, hindi po kinakain yan ng Kapampangan. Yung kamaro lang po, hindi ipis. <laughs> Ako Kapampangan ako, kumakain ako ng ano, yung kamaro, pero yan hindi. <laughs> Mga Thailand, kinakain yan. Sinasangag. Yan, wala naman pinapatawad yung mga Thailand. Kinakain talaga yan. Ayun, oh, nagsilabasan na sila, oh. Oh, ang dami, oh. Kita nyo? Wow. Mamatayan, matatrap sila lahat dito sa butas na yan. Ayan, ang dami, oh. Ayun, oh. Ang dami, oh. Galing talaga ng ano, Cypher Safe ESC. Ayan, yung walang amoy, yung puti, parang gatas. Yan ang inaano namin sa mga magtatanong dyan na sa mga pest control. Ayan, Cypher Safe yung gamitin ninyo.